Hello guys! Welcome back to my channel. Today is Friday! Friday pala today, guys. Wala akong pasok bukas. And as you can see, naka-ready na naman ako, guys. So magtatanong na naman ko, saan na naman to gagala si MJ, si Simply Tours? <laughs> So today kasi guys is nagyaya sina Daddy Joe and Mami Lee na ngayon na isa-celebrate yung birthday, post-birthday celebration ni Daddy Joe, which was held Feb 22. And then, ang layo na, no? <laughs> March, ano na, ano bang petsa? March 8 na. Eh, kasi guys, na merong mga aberya, merong mga hindi rin available no mga time na yon. So, since birthday din kamakailan ni Alas, like 2 days ago, so naisipan na rin din namin na, lagay ko kayo dyan kasi wala akong tripod. Naisipan namin ni Daddy Joe na ngayon na lang din isa-celebrate. Bale, sabay na celebration yung kay Daddy Joe and kay Alas. Sa aking birthday naman kasi guys, next week pa yun eh. So, too advanced naman kung isasali pa nila ako sa celebration tonight. Kaya, nakagayak tayo. So, nag-makeup ako guys ng very light. Yan, light lang yan. And then, I'm wearing a shirt. A lavender shirt na nabili ko sa Pre-Love dito lang sa neighbor namin. And then, I just paired it with a black shorts. Bakit ganun guys? Kasi mas maganda, di ba? Ang violet kasi mas maganda talaga siyang i-pair either sa white or sa black. So, pero ang bag na gagamitin ko is white para mag, ano naman. And ang shoes na or a sandals na gagamitin ko is white din para mag-accentuate. Balak ko sanang mag-blazer, kaya dala ko to. Kasi maganda din siya guys na paresan mo siya ng blazer. Yung malaking blazer. Kasi yun yung mga uso ngayon, di ba? So, samahan nyo kami guys kasi hinihintay na lang namin sina Papay. Sina Ninya and Butchoy is mga alas 6 pa sila guys because 6 pa yung off ni Butchoy. And then, so iiwan na lang ni Kuya. Ayan yung apo ko. Hala, pakinggan. Ah! Ah! <laughs> Tapos, sasabay na si Ninya at si Butchoy magmumotor. Kami ni na Kuya is mag, ano kami, mag... <laughs> Ang kulit! Okay, mo, bulilit na to. Uy, pasok ng pasok. Tapos alis naman ng alis. Ha? Ano mo to guys? What? What? What do you want? Oh, say hi sa mga guys. And I will be going to with Nana later. No? What? Ay, naku, tong batang to guys talaga.
Ay, pasok ng pasok. Labas naman ng labas. Ay. Teka, I'll turn off the lights. And then guys, nagplantsa ako. Ay, nako. Close the door. Close the door.
No.
No, karon. Close the door.
No.
Hinay, careful, careful. Careful, careful. Okay. <laughs> Ano sa ba tayo? So, nagplantsa ako kanina, guys. Oh. And then, nilagyan ko siya ng castor oil. Kasi ang castor oil is multi-purpose siya na moisturizer, guys. Pwede siya sa kilay, pilik mata, and hair. Yun sa mga, ano, pero ang ginawa ko siyang parang ano ba, yung ginagawa ko sa parlor, after mo magupitan, may nilalagay silang oil. So, yun ang ginawa ko. Nilagyan ko siya ng oil. Maganda na ba? Picture nga muna tayo. Alright. So, guys, I will be taking you later sa aming pagpunta sa doon kami pupunta, guys, sa David's Tea House dito sa Ramos na branch. So yun ang pupuntahan namin na restaurant. So I'll see you guys later. And we're back, guys. So, andyan ang aking fambam. Kulang dyan si Papa, ay si Ninya and Botchoy, guys. Kasi Ninya is not feeling well. And then si Botchoy, of course. Kailangan niya samahan yung asawa niya. Kaya, pero dala namin tong bundle of joy. Ay, ay ubo. Naka-jeans siya, guys. Ay, get up niya. Oh. Tapos Adidas na shoes. Wow. Wow.
Two, wait, two.
Two, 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 Two.
Two. Two.
Kumakain kasi siya ng banana chips, guys. And akala niya meron pa. Smile, oy! Goch, guro ni.
Picture by picture.
Picture! Picture!
No.
No? Okay. So, later na lang. Later na lang ka picture. <laughs> So, we arrived na, guys, dito sa David's Tea House sa May Ramos. So, new building to, guys, actually. Ano, Daddy. So, sina Daddy Joe, coming pa sila. Kami lang actually, guys. Kami nila Daddy Joe. Masuday ta ana. Oh, may paana na to ni. Pa-move na mo.
Guys, so nag-CR muna ako. <gasps> So ayan, naka-shorts lang tayo guys. And I'm wearing my white. Gusto ko talaga to, parang glass-like na ano. Ayan. Glass-like na sandals. So ayan na guys, nag-order na kami guys kasi gutom na gutom. Ayan, cheers muna kami ng tea. Tea. Ayan yung alas namin. <laughs> Ang do, maro sa Daddy Joe. Oh. Ay.
Dako ra bagay kamot.
Are you hungry, my love? Eat ka fried rice, ha? And here's my kuya.
Ayaw pag-play anak kay mabuak na.
Here's my papay na sexy-sexy.
Ayaw pag-play, ayaw pag-play sa
And daddy, say hi, oy. <laughs>
Balin-balin ra ba eh.
Sit down na ka diri oh para properly ka sit down diri ka.
Sila mamili guys, coming pa.
Ay, sit down diri diri diri. I-move na to diri ang chair.
Tapos nag-order na kami. Tapos
Diri ba?
Coming nga sa pagkatula sa mahumag English.
sila yung magbabayad. <laughs> Gano? Patay taan. Ini nag-ilis na sa mami.
Ah, nag-ilis na di ay.
Oh, ang ila paglak palakaw na lang sila. Manawag daw siya dadong masaag sila. <laughs>
Here para makaabot ka. Sige na, tanawa ko niya mo. Chuo.
Nao.
Tanawa imong
May tayo nag-abot nila, nana po'y nang hawa.
Tigid ka.
Ni that picture ta duha dad.
Siyempre ko niyan tiil oh sa ka. Oh, yan tiil.
Oh, buhok ni
Restart namin this one. Wala mo ko oh. Sige here. Kana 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 that one.
Guys, wala pa rin sila Daddy Joe.
Your corner. You have to gabi.
Ito na yung order namin.
Sige, go. Go. Sige na, dito na.
At yung batang to, kumakain.
Sige na. Stop playing. You eat na. Stop playing.
May wapaw siya dito guys. Oh.
Eat na, eat na.
Kain tayo.
And cat.
Busog.
Eat rice.
Sarap guys. Konti lang yung in-order namin muna.
Finish this one. Hapit na, hapit na. Gamay na lang yun.
Busog.
Kalaog na tika.
We had chicken, of course, yang chow rice.
Go outside ta ha.
Basta Chinese restaurant, yang chow rice talaga yan.
Mo outside ta mga fish ha. No be fish outside. No fish over what?
Si Alas, pinapakain din ni Papay.
Hello. Hello. Ang ano ko dito? No fish. No see ants what?
Wala pa rin silang Daddy Joe, guys. Anong oras na? Alas 6 na.
Look.
But they said they're, ano na, nung tumawag ako, paalis na sila.
Mama ko. Hapit na, hapit na.
Hopefully they can
Almost done. Almost done.
locate the place kasi madali lang namang i-locate.
Almost done. Bite juice na, bite.
Nasa Robay lang naman siya. Dito na sila Mommy and Daddy.
So tapos na kaming kumain, guys. Then we'll proceed to Starbucks. Starbucks! Ganda pa rin ang makeup natin. Ganda talaga ng ano, ng foundation ni Inday. Pet ko. So, we're gonna go to Starbucks. Ayan, Starbucks. Wala masyadong tao, guys. Friday pa naman sana ngayon, no? At to think, hindi kami na traffic. Walang traffic, guys. Kaya ang aga-aga namin dumating. Around 5:30 na kami dumating. Sila mami 6:30. <laughs> Late sila 1 hour. So, my God, so cold. Sana pala dinala ko yung aking blazer. Ganda ng lighting. Coffee kami, guys. Cheers! Cheers tayo! Dali! Cheers! Cheers! Uy! Cheers! Uy! Cheers! Hala ka arte. Nabagrat na to. Nabagrat na to.
Busog na.
We're still here at Starbucks, guys. with Bambam.
Busog na, no? Busog na ka?
Wala si Naninya, guys.
Full na, full.
Paiwan. Sleepy na ako, guys. Sleepy na.
Ah, yay! Kamao na mo, baby.
Ito na si Gwendee. Ito yung isa sa mga supporters ko, guys, na ginigreet ko every vlog. Ah, shout out. Oh, pa-shout out be. Kasi mo ika-shout out.
Shout out. Wala lang.
Yeah, ama imong anak oy.
Hi to my baby Amani. Who's at home.
Oh, and hi to Ninya.
Hi, Nin! I miss you.
Nin, nakita gud ni Nin, nagi siya diri Nin. Ano ta suta kay imo sa nina na dito ay mong tig shorts. Hali. Come on, let's go. Okay, ako pa may gigunitas. Hi. <laughs> Guys, I'm back, guys. So andito kami muna sa Bamboo Bay. Condo ni na Papay kasi may dinaanan lang siya. May binigay siya na mga damit sa mama niya and then pauwi na rin kami guys after nito. So we really had so much fun nung nag-dinner kami ni na Daddy Joe and Mami Lee. And ano din, saan na ba to? Nag-coffee din kami, guys, after sa Starbucks. As in, busog na busog ako, guys. And alam nyo naman, tumataba na ako, guys. Happy ako, guys, na tumaba. Hala, nagkamantsa pala ito, oh. Ay, Masaya talaga ako, guys, na kahit papano is tumaba na talaga ako, guys. As in, I'm now gaining weight like 51 kilos. That's not bad. So that's 110. Pero kung pwede pa sana ma-105 ko lang, guys, kasi yun yung ideal ko na weight talaga for my height na 4'11 <laughs> or 5 na siguro naman tong height ko, guys. So hindi naman to masyadong ano ba yun? Hindi masyadong bansot. <laughs> Because anyway guys, so yun si Papay, umakyat sila sa taas ni Kuya. And then sinama nila of course si Alas kasi nanggigigil na naman yung mama niya, guys. Kasi it's been a while. Ang tagal na rin namang hindi nagkita uli ni na Alas and ni Maring Nikki, yung mama ni Papay, guys. So ayan, dito lang kami. Tower 1, 2, 3 yata itong mga condo nila, guys. Dati-rati is hinahatid lang namin si Papay dito, guys. Kasi nga, yung hindi pa sila kasal. Pero ngayon, may sarili na silang bahay. So anyway guys, lowbat na talaga ako, guys. So I'll end my vlog for today. Nung nag-dine out kami ng ang family ni Daddy, yung mommy, ang in-laws ko. I'll see you guys again on my next vlog. <laughs> Shout out sa aking mga supporters na na-meet ko today, guys. Si Gwendy. Gwendy, maraming maraming salamat, Gwendy, na nagkita tayo today. Finally, at nakita mo rin si Alas. And then sa iba pa ko pang mga supporters, guys, sina April, Ambre, Busha family, si Samsam, Samsam Malazarte, sina Earl and M. Miranda, guys. So I'll see you guys again on my next vlog. Kung kailan, hindi ko pa alam, guys. Next na naman, guys. Ingat kayo parati, guys, dahil ano pa ba ang mga dahil? Ang Bamboo Bay ay nasa tabi-tabi lang. Mwah! Babush!